Aries, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color yellow. Number seven, number nineteen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay sumisimbolo ng tapang at determinasyon, habang ang yellow ay nagdadala ng liwanag at kaligayahan. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong pito, labinsyam, at dalawamput tatlo ay nagdadala ng mga posibilidad ng bagong oportunidad sa trabaho, at pagpapalalim ng mga relasyon. Sila rin ay nagsasabing magtiwala ka sa proseso ng pag-abot sa tagumpay. Taurus, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green. Number four, number sixteen, at number twenty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at katapatan, habang ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong apat, labing-anim, at dalawamput isa ay nagmumungkahi ng organisadong plano para sa hinaharap. Pinapakita rin ito na oras na upang buksan ang sarili sa mga bagong pagkakaibigan at pagkakataon. Gemini, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color orange. Number five, number fourteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagpapakita ng pagmamahal at pagkakaibigan, habang ang orange ay nagdadala ng sigla at inspirasyon. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong lima, labing-apat, at dalawamput dalawa ay nagdadala ng mensahe ng positibong pagbabago at tagumpay sa personal na aspeto ng iyong buhay.
Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color silver. Number six, number eleven, at number twenty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang white ay sumisimbolo ng kadalisayan at kaliwanagan, habang ang silver ay nagdadala ng intuition at inspirasyon. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong anim, labing isa, at dalawampung ay nagmumungkahi ng pagpapalakas ng relasyon sa pamilya at pagbibigay pansin sa emosyonal na kalusugan. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color purple. Number eight, number eighteen, at number twenty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, habang ang purple ay nagpapahayag ng karunungan at dignidad. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong walo, labing walo, at dalawamput apat na ay nagdadala ng mensahe ng tagumpay sa career at pagpapalawak ng mga oportunidad. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color cream. Number three, number ten, at number fifteen. Pahiwatig ng mga kulay. Ang brown ay nagdadala ng stability at kahinahunan, habang ang cream ay sumisimbolo ng ginhawa at kalinisan. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong tatlo, sampu, at labinlimang ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng bagong proyekto at pagkakaroon ng balanse sa trabaho at personal na buhay. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color lavender and color teal. Number nine, number thirteen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang lavender ay simbolo ng kalmado at espiritualidad, habang ang teal ay nagpapakita ng pagbabagong positibo.
Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong siyam, labintatlo, at dalawamput lima ay nagsasabing oras na upang magdesisyon para sa iyong kinabukasan at magbigay pansin sa mga darating na oportunidad. Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color maroon. Number two, number seventeen, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay simbolo ng lakas at misteryo, habang ang maroon ay nagdadala ng determinasyon at kahinahunan. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong dalawa, labimpito, at dalawamput anim na ay nagsasabi ng posibilidad na makaranas ng pagbabago at tagumpay sa aspeto ng pananalapi. Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color turquoise and color yellow-green. Number twelve, number twenty-one, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang turquoise ay nagdadala ng malinaw na komunikasyon, habang ang yellow-green ay nagpapahayag ng sigla at bagong simula. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong labindalawa, dalawamput isa, at tatlumpu ay nagmumungkahi ng tagumpay sa pakikipag-usap at pakikipagtulungan sa iba. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gray and color navy blue. Number one, number eleven, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gray ay nagpapahiwatig ng balanse at katatagan, habang ang navy blue ay nagdadala ng tiwala at determinasyon. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong isa, labing isa, at dalawamput siyam na ay nagpapahiwatig ng malapit na tagumpay sa career at personal na aspeto ng buhay.
Aquarius, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet and color sky blue. Number six, number fourteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang violet ay simbolo ng espiritualidad, habang ang sky blue ay nagdadala ng kapanatagan at malinaw na komunikasyon. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong anim, labing-apat, at dalawamput dalawa ay nagpapakita ng pagpapabuti ng relasyon at positibong resulta sa mga desisyon mo. Pisces, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color sea green and color peach. Number three, number nine, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang sea green ay nagdadala ng pagpapatahimik sa emosyon, habang ang peach ay nagpapahayag ng kasiyahan at kaayusan. Ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong tatlo, siyam, at dalawamput pito ay nagsasabing may paparating na masayang balita at mga bagong simula.